Yan. I-segregate natin yung mga pwede sa aso. Alam mo, di ba sitaw din to? Ang tawag dito? Oh. Baguio beans, di ba? Oh, di ba beans sitaw?
Ano yun?
Eto.
I-kukunin na niya?
Hindi na pwede. Pwede pa.
Nasa basura naman na.
Oh, may mga amag na.
Yung yellow. Eh, baka nag-yellow.
Di pa?
Sira na.
Hindi, may mga amag na. Oh, ay, wala na talaga, Ella. Oh. Puro amag na, hindi lang dilaw. Oh, amag na. Magandang umaga at ito tayo, namimili tayo ng ating mga basura. Yung basurang pwedeng ipakain sa aso.
Ha? Kailangan na magbayad dan?
Yan. Ito ay mga Baguio, Baguio beans na hindi na pwede. Pero kung pagtsatsaga, kung wala na akong arthritis, wala to.
four hundred.
Dali to, dali. Okay. Okay.